Good morning, guys! Kamusta kayong lahat? Kamusta ang Semana Santa nyo? Sana'y naging mapayapa, naging masaya, bonding sa pamilya. Yun naman talaga ang spirit of ano eh, Holy Week, di ba? Yung iba nasa bahay lang talaga. Ang iba naman nag-a-outing. Wala kaming ganap na outing ngayon eh. Kasi sobrang init. Ayaw ng mga anak ko. Kaya dito lang kami sa bahay. Nung Huwebes Santo lang talaga kami ay nagpunta sa Divine Mercy. So, ayan, back to ano tayo ngayon, pagdidilig ng halaman. Sobrang init. Alas 8 pasado pa lang, pero napakainit na, no? Grabe ang init ngayon. Kailangan madiligan yung mga halaman ng ano, mas maaga. Eh, tinanghali ako ng gising. Tinanghali ng gising ang matanda. Puyat. Puyat sa kaka-engage. <laughs> Antok na antok na eh. Ano yung mga halaman ko, oh. Yan. Ito, tumubo na yung malunggay ko. Yun, meron pa akong tanim dyan na malunggay. Pero yung mga buto, hindi kasi tumubo eh. So, ayun ang aking mga ampalaya. Simula na silang gumapang. At saka itong aking sitaw. Naipon na naman yung ano, ayan, yung dahon ng ano, ng mga ano dito, puno. Bawal kasi magsiga eh. Dahil may hika yung aming kapitbahay. Ngayon, sinetsyempohan kong wala siya dyan, tsaka ako <laughs> magsisiga. Guys, pakita ko sa inyo yung aking kangkong. Ayan, tumubo na siya, oh. Tapos ito naman yung kalabasa ko. Ito yung aking alugbati na green. Tsaka ito, may ililipat na akong ano, ampalaya na malalaki. Yung mga nakatanim kasi doon, yung mga nakatanim dyan, ano kasi yan eh, yung mga maliliit ang bunga. Yung Tagalog ba yun? O may tawag sila dyan yun. Ampalaya daw ng Ilocano. Pangpakbet. Eh, hindi na lumago-lago yung aking ano, mga saluyot eh. Kasi sobrang ano, sobrang init nga.
Ayun, tignan nyo yung kamatis ko, hindi na namumunga. Umano na siya. Magpapatubo na lang ulit ako. Dahil sa sobrang init. So, yun lang guys. Happy Monday sa inyong lahat. Ingat kayong lahat. Have a blessed Monday.